For today is ulam, mga kamarites. At syempre, ang ulam natin ngayon ay chicken adobo. At syempre, hindi yan sasarap pag walang maanghang, pag walang sili. So start tayo, mga kamarites. At ito na nga, nakamarinate na yan. Siguro naka 1 hour na yan siya sa ref kasi nimarinate ko muna siya bago ko ilagay sa ref. Nilagyan ko lang yan ng soy sauce, black pepper, at syempre onion powder, onion garlic, and then syempre onion ginger. Ginger ba? Yung luya. At ayun, nimassage ko lang saglit and then nilagay ko na siya sa ref. Pinalamig ko muna siya para okay daw iluto yung imamarinate mo pag galing sa ref yung nimarinate mo. Ewan ko lang, tinry. At ayun na nga, sinimulan ko na siyang iprito muna para mawala yung lansa ng ating aadobohin karne. Kahit ano man yung karne, gusto ko talaga piniprito muna siya saglit. Ginigrill ko lang muna siya saglit hanggang sa maging ganyan yung kulay niya. Saka ko na rin siya paglalagyan ng mga sibuyas, bawang, luya. At syempre, igigisa natin yan sabay-sabay hanggang sa lumabas na yung aroma niyang pinaglalagay natin pampalasa. And then, nilagay ko na rin yung carrots at saka yung patatas. Tamang halo lang hanggang sa ma-mix-mix. Parehas lang yun ah. And then, saka ko na rin siya palalambutin at dadagdagan ng mga pampalasa kung ano yung kulang dyan na hindi natin nailagay. Alam nyo naman ang adobo, kailangan maitim kasi nga chicken adobo. And then, nagdagdag ako ng soy sauce at hindi pala ako naglalagay dyan ng oyster sauce. Gusto ko yung yan, sweet and spicy. So, hindi na kailangan ng sugar kasi sweet na yun tapos spicy pa. Para lang siyang oyster sauce. And then naglagay din ako ng pure seasoning oil. Konti lang yan kasi sobrang, anong tawag niyan, yung maamoy at yung malasa pag nadamihan siya, parang iba pag nadamihan yung ilagay. Balak ko sana siyang lagyan ng vinegar pero hindi ko tinuloy. Kaya tubig na lang ang nilagay ko. At syempre tatansyahin ko lang yan kung ano yung lasa or masarap ba or kulang pa. And then dahil nakulangan ako ng lasa, naglagay lang ako ng kalahating chicken cubes. Dinurog-durog ko lang yan para mabilis siya kumapit dyan sa ating
Meron tayong sili dito, mga kamarites. Eh, yung niluluto nating chicken adobo, hindi yan masarap pag hindi maanghang. Take out pa to nung Friday. Wow.
So, ayun mga kamarites, luto na yung adobo natin. Ilagay ko muna dito kasi maya pa ako kakain. Ako lang naman ang kakain nito kasi hindi naman nila kilala ulam na ganito. Kaya dinamihan ko ng sili. <coughs> Excuse me. Grabe ang bango. Kaya lang ang pinakamasakit sa lahat yung nagluto ka ng ulam mo, pero wala ka pa palang kanin. Kaya dito na lang ilagay para itabi-tabi muna hanggang sa makasaing ako.